Magandang araw, mga kapatid. Ngayon ay it's been a while, no? April, actually last March, lumabas na yung rate para sa MP2. So, magkano ang kinita natin? Huwag na nating sabihin. I've learned my lesson, sasabihin ko sa inyo. So, ganito muna. Magkano ang interest natin sa MP2? It's 7.05% per annum ngayon. So, for my past videos, check nyo na lang po yung channel ko. Pero ngayon, hindi ko na po sasabihin kung magkano ang kinita natin. As in yung amount, because I have learned my lesson na wag nang i-post. Alam ko tayo, kahit ako masaya ako sa inyo kapag nag-earn kayo kasi gift of God yan. Kaya lang may mga cases po, especially po sa mga taong kakilala natin or sabihin natin sa mga sinasakupan natin minsan na hindi sila masyadong masaya kapag nag-uusap tayo about finances. Imbis na maging masaya sila sa atin ay may crab mentality. Parang gusto nila angkinin yung mga bagay na hindi naman nila pinaghirapan. Kaya I've learned my lesson na to keep that thing private po. Eh, hindi ko na rin po i-delete yung video para po sa kaalaman ng marami. Pero yun lang, ganun yung lesson sa buhay, mga kapatid. Kapag may mga taong hindi masaya sa ginagawa natin, hayaan lang natin sila. Pero never tayo mag-interest sa pera ng iba or magnasa sa kung anong meron ng kapwa natin. 'Di ba? Dahil hindi mo naman pinaghirapan yon, bakit natin pag-iinteresan? At saka huwag tayo magbabudget ng pera ng iba. Kung may sarili kang pera, gamitin mo. Kung wala, magsikap po tayo. So, yun na po ang lesson doon. So, patuloy po tayo magpag-ibig. 7.05% po per annum. At maraming salamat po sa oras ninyo at kayo po mga OFW dyan. Huwag niyo rin pong i-divulge lahat ng kinikita ninyo or expenses ninyo or mga ginagastos nyo or pumapasok na pera, salary ninyo or mga savings ninyo. Basta about money sa mga taong malapit sa inyo dahil hindi lahat masaya sa meron kayong pinaghirapan, dugot pawis ninyo. Yung iba gagawa ng paraan para makakuha sa inyo. Hindi naman po tayo madamot, pero tutulungan ka ng Lord. May wisdom si Lord na gagawin sa atin kung kailan tayo magbibigay at kung kailan hindi. Kasi may mga taong sadyang magulang na kung akala mo ay may patagong pera, okay, na pag-iinitan ka. Sabi nga ng, I believe one pastor said, no, na to keep quiet kasi may mga taong hindi nila pinaghirapan pero hindi ka titigilan hanggat hindi makakuha sa'yo.
Parang ganon. And we are a blessing, di ba? Pero wag lang tayong pangunahan. Di ba minsan nga, kahit mga kapatid sa pagsakay natin sa bus or sa taxi, sa bus ba talaga? Hindi, sa taxi. Minsan, nakakainis, di ba pagpapangunahan tayo ng, ma'am, dagdagan niyo naman, sir, dagdagan niyo naman. Pero kapag sinabi, ay ma'am, sige po, di ba? Sakay na po tayo, tapos pinatak ang metro. Di ba tayo na mismo nagkukusa na dagdagan kita? Palagi kong ginagawa yun kasi hindi tayo pinangungunahan. Ganon din po. Huwag tayong pangunahan ng mga tao sa finances natin. Okay? Kung may ipon ang kapwa natin, maging masaya tayo at huwag nating pag-isipan ng kung ano ng bagay dahil hindi natin alam kung anong pinaglalaanan nila at karapatan nila yon. Okay, maging happy tayo. Yun lang po mga kapatid, patuloy po tayo. At napakaganda po ng MP2 at pataas ng pataas yung rate niya. Maraming salamat at happy saving and happy investing. God bless us all.